Gusto ko muna napuntahan natin yung ano, yung falls doon, trippers, oh, sa dulo niyan. So marami tayong dadaanan <laughs> dito. Dahil may nagbabagsakan pang bato ron, no, doon sa bundok na yan, no, yung bato-bato na bundok na yan. So lagi may bumabagsak na bato dyan, kaya mag-helmet kaya ako. Linaw talaga ng ano, tubig. Grabe. Huh. O, diba? Astig yung tubig, no, trippers. Kakaiba. Ayan, oh. Tignan nyo to. Yung bundok na bato na to, trippers. Napakaraming bumabagsak na bato dyan. Ayan, oh. Kagaya kanina, may nakunan tayo sa drone. So, sana makita ko pa yun sa drone. Papakita ko sa inyo dito. Ay. Nakita ko bumagsak dun banda sa ano, sa may bamboo, ayun oh, sa may mga kawayan na yan. So, kailangan natin ng tripling ingat dito, trippers. Bukod doon, syempre, ingat din tayo sa mga ahas. <laughs> Alam nyo naman, kahit saang lugar, mayroong ahas. Alright. Oh, lalaki ng bato, oh. Ay, may bubuyog, ang taba. Ayan, oh. Ala, ala. Ala, mukhang may binabantayan yung bubuyog. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, parang may binabantayan siya dyan, oh. Ala, ala. Parang di ako makakalapit dyan, trippers. <laughs> Eh, dyan yung daan natin, eh. Oh. Ah, teritoryo niya daw yung isang buong ano na yon. Ay, ang dami nila, trippers. Ang dami nila, grabe. Ang lalaki, ang tataba ng ano, ng bubuyog, ayun, oh. Ang tataba. Ay, grabe. May mga bantay pala dyan. Ayun, ang dami nila. <laughs> Grabe. Hindi ako makakapunta ron. Takot ako sa bubuyog, ayun, oh. Ang tataba nila, lalaki. Ayun, oh. Ay, dumami sila lalo, ayun, oh. Hala, hala, hala. Hindi naman tayo pwede dumaan dito, oh. Ay, grabe siya. Ayun, ang dami nila ron, oh. Ayun, oh, nagbabantayan sila ron, oh. Ay, kiraan lang po. <laughs> Grabe, hindi tayo makakadaan, trippers. Try natin dito sa kabila. Kaso may ano dun, oh. Naku, lalaki talaga. Ang lalaking bubuyog nito.
Natatakot ako sa bubuyog, trippers. Ayun oh. Ang dami nila oh, lalaki. Ayun oh, nagtatago sa damo. Nagtatago sa damo, ayun oh. Baka biglang umatake eh. Nandito pa naman tayo sa Ataki. Ataki River. <laughs> Ayan oh, parang delikado yung bato oh. Alright. So tara let's, trippers. Tignan natin, dito tayo dadaan sa ano, sa tubig, yan oh. Dito tayo dadaan. Para hindi tayo bugawin ng ano, ng mga bubuyog. Grabe. Mas nakakatakot dumaan dito kasi parang may... <laughs> Well, nandito na tayo. Ay, ang dami rin itong bubuyog. Wow, ang dami nila. Grabe. Nakakatakot. Ah. Nakakatakot yung dinaanan natin, oh. <laughs> Talagang bato, ayan, oh. Pag may bumagsak dyan, agoy. Diba, buti kung agoy lang. Diyos ko. Naku. Grabe yung mga bubuyog na to. Dito pa humarang sa daanan. Wow! Ayan na, trippers. Dito tayo. Wala, dami, ang dami bubuyog. Grabe. Ayun, ang dami nila, oh. Ay, grabe. Lala. Parang aatakihin ako ng ano. Parang ang dami nila, aatakihin ako, trippers. <laughs> Ayun, oh. Ala, ang dami nila. Na, ala, nabugaw na yata. Ayun, oh. Ayun na, ayun na. Ang dami nila. Uy, grabe. Ayoko na. Ayoko na, ayoko na.